Good morning guys for today's video, forty days video. Ano daw?
Paano masabi?
forty days <laughs> video. Okay. So, nandito ako sa cruise ship ngayon. So, ang sabi ko nga sa video ko na magta, uh, magwo-work muna tayo sa ano, sa cruise ship. Okay? So, pagbalik natin sa Pilipinas, so magiging rider ulit tayo.
Sana all.
So, maghahatid ulit tayo ng mga pasahero. So, tignan natin ang buhay dito sa cruise ship. So, nandito ako ngayon sa munting paraiso namin.
Pwede na!
Ah, dito kami sa ano, kabina ngayon. So, ganito kaluwag ang magiging kabina nyo. But depende. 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 Mag, nagdi-depend pa rin niya sa mapupuntahan mong ano, kabina rito o kwarto dito sa barko. So, ang mangyayari, pag gusto nyong mag-apply sa barko, pumunta kayo sa mga ano, mga legit na agency like Magsaysay, C F Sharp, U P L, uh, sa R C C L. Yan yung mga legit na ano, na mga agency ng ano, ng mga cruise ship. Cruise ship cargo. So ako, part ako ng ano ng ng cruise program. So nag-host ako ng mga activity dito sa ano, sa cruise ship. So ngayon, pupunta tayo sa ano, sa library. Okay? Na si-set up natin yung mga libro, aayusin natin pati yung card room. So tara na. Huwag na nating patagalin to.
Uy, uy, sana all!
Oh, ngayon nandito na tayo sa card room. So sineset up ko yung card room ngayon, nilalagyan ko ng mga playing cards bawat uh, table. Para pagdating ng mga pasahero, pwede nilang lalaruin na dito sa card room. Ayan, mga ka, ano, mga ka-rides. Nandito ako ngayon sa Boston. So ito yung card room namin na sinetapan ko. So, pumunta tayo sa library ngayon. Ayan. Ayan, library. Okay. So thank you guys. See you on my next video.